Nagpasiklaban ang mga nakakata-cute na chikiting sa taunang Halloween costume contest sa Olongapo City. Ang mga bahay at negosyo sa Subic Bay, hindi naman nagpahuli sa mga katakot-takot na disenyo. May umarangkadang balita si FMR News Northern Luzon correspondent Rod Izon.
Sa Olongapo City, Subic Bay at Bataan, natatanging pagdiriwang ang kanilang isasagawa ngayong Miyerkules, Oktubre 29, 2025 para sa Undas. Sa Olongapo, ito ang kanilang Halloween Costume Contest 2025. Pasiklaban ng costumes ang mga chikiting, gaya na lamang ng Ghost Flood Control costume na ito. Hindi naman nawawala ang mga classic na takutan ng mga aswang, gaya ng tiktik at manananggal. Ang pinal na pagpili ng mga winners ay isasagawa mismo araw ng Miyerkules sa Olongapo City. Marami na ang sumali at mga nakilahok na mga residente at pinal nang isinara ang pagtanggap ng mga entry ngayon. Paliwanag ng lokal na pamahalaan ng Olongapo City sa kanilang FB post, ang Halloween Costume Contest 2025 ay para sa Frightfully Fun Celebration ngayong taon para sa Undas 2025 ng lungsod. Sa Halloween decor naman, nagtagisan ang mga negosyo at tahanan sa Subic Bay. Bukas ito para bisitahin ng mga chikiting sa Trick or Treat event sa Binictican Housing Area sa darating na Oktubre at 31. Sa bayan ng Dinalupihan, Bataan, itatampok naman ang kanilang taunang Bahay ni Impo sa Candyland, kung saan imbitado ang publiko sa Dinalupihan Track and Field Oval. Mula sa FMR Northern Luzon, ako si Rod Ison ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.